Official nang nakuha ng Los Angeles Lakers ang veteran guard na si Spencer Dinwiddie. Kasama si Spencer sa naging trade package ng Brooklyn bilang kapalit ni Dennis Schroeder. Kaya naman mula Nets, maglalaro dapat siya sa Raptors. Pero kasunod nito, lumabas din kaagad ang balita na binitawan siya ng nasabing kupunan. After ma-waive, napagpasyahan ni Spencer Dinwiddie na maglalaro siya para sa kanyang hometown na Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, tatapusin ni Dinwiddie ang season na to na suot-suot ang jersey ng Purple and Gold. Para sa mga magtatanong kung magkano ang naging kontrata niya, ayon sa report, pumirma si Spencer ng one point five million U S dollars dito sa Lake Show. Ang natural position ni Dinwiddie ay uno o point guard, pero ang secondary position naman nito ay S G. Sa mga hindi nakakaalam, thirty years old na nga pala si Dinwiddie at may height naman siyang six foot five. Patungkol naman sa jersey number, ang gagamitin niya dito sa L A ay jersey number twenty-six. Para naman sa mga magtatanong kung makakapaglaro siya sa paparating na laban ng Los Angeles Lakers kontra Detroit Pistons, yes po, available na si S D. Ibig sabihin, sa February fourteen ng eleven thirty A M, makikita natin siya maglalaro para sa Purple and Gold. Ang tanong, papaano nga ba si Dinwiddie makakatulong dito sa L A? Una sa lahat, sa opensa, malaking tulong si Spencer Dinwiddie para sa karagdagang opensa ng Los Angeles Lakers. Huwag kayong magugulat mga idol ha, this season kasi hindi kabilang ang Lake Show sa top ten best offensive team ng N B A. Sa mga hindi nakakaalam, pang twenty lang naman ng L A pagdating sa offensive rating with one hundred fourteen point six. Kaya naman sa tingin ko, sakto talaga ang pagkakakuha nila dito kay Spencer. Sa mga interesadong malaman kung sino ang nangunguna, as of now Boston Celtics ang may pinakamataas na offensive rating dito sa liga with one hundred twenty-one point three na rating. This season, nakapaglaro si Spencer ng forty-eight games sa kupunan ng Brooklyn Nets na kung saan kumakargada siya ng twelve point six points a game sa loob ng thirty minutes na playing time. Ang maganda rito kay Spencer Dinwiddie, he can create his own shot at dahil sa ball handling na meron siya, kayang-kaya niya umiscore by attacking the basket. Kumbaga, hindi niya kinakailangan umasa sa iba para lang makapuntos. Kung outside shooting naman ang pag-uusapan, maibubuga rin tong si Dinwiddie. Hindi man kasing taas ng iba, pero wag na wag mong papabayaan, siguradong bigla ka na lang nitong titirahan. Hindi ganun kapulido ang shooting ni Spencer sa three-point line, may mataas at meron din namang mababa. Unahin na muna natin pag-usapan kung saan siya mahina. Sa right wing, nag-average tong si Spencer Dinwiddie ng thirty point two percent, tapos sa left wing naman thirty percent lang. Sa loob kasi ng eighty shots na binitawan ni Spencer Dinwiddie, twenty-four lang doon ang naipasok niya. Mas malala pa nga pagdating sa top of the key na kung saan pumapatak lang siya ng twenty-two point four percent. Out of forty-nine na tira, eleven lang doon ang naipasok niya. Pero pagdating sa left and right corner, bantayan mo dapat ng maigi itong si Spencer Dinwiddie kasi di hamak na mas mataas ang percentage niya dito kumpara sa league average.
Shooting forty-five point eight percent sa left corner tapos forty-five point nine percent naman pagdating sa right corner. Mataas na yan mga idol kung ikukumpara natin sa league average na thirty-nine percent. Out of thirty-seven shots sa kanang sulok ng three-point line, seventeen doon ang naipasok ni Dinwiddie. Pangalawa, playoff experience. Sa tingin ko malaking tulong din sa team yung karanasan nito sa playoffs, which is ito naman talaga ang isa sa hinahanap o kinakailangan ng Lake Show, yung makakatulong kay A D at LeBron come playoff time. Last but not least, playmaking. Kay LeBron na mismo nang galing na makakatulong si Spencer Dinwiddie dito sa L A sa pamamagitan ng playmaking niya. Dahil sa I Q at malawak na court vision, hindi natin maipagkakaila na maasahan din talaga siya bilang playmaker. This season, nag-average nga pala si Dinwiddie sa Brooklyn Nets ng six assists per game. Sa mga hindi nakakaalam, si LeBron ang assist leader ng L A with seven point eight assists per game. Sumunod naman dito si D'Lo with six point two assists. So ibig sabihin, sa pagkakakuha ng Lake Show kay Dinwiddie, may another playmaker na naman sila. Pwede siya maging backup point guard ni D'Lo para naman kapag ka nagpapahinga to, meron pa ulit sila magpapaikot ng bola. Tapos na maganda pa, mas makakapag-focus na sa opensa si L B J, ngayon may karagdagan na nga silang playmaker. Mas makakabuti na rin to para hindi siya masyadong napapagod lalo na't kinakailangan niya maging healthy sa paparating na playoffs. Hey mga idol, ano sa tingin nyo? Maganda ba ang pagkakakuha ng Los Angeles Lakers dito kay Spencer Dinwiddie? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.